Talaga, oh, maghapon na, magdamag, hanggang kahapon pa ho ang ulan na to. Yun, mag-ingat po tayong lahat sa mga binabaha dyan. Kahit maulan, okay lang. Medyo maganda naman yung benta ng ating paninda. Ayan, naubos na doon, oh. So, konti na lang dyan. Ayun, paki-share ng video at paki-subscribe na rin sa lahat ng mga hindi nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Kahamog TV Vlog. Suportahan niyo po ako, guys. At nang mag-ingat po ang lahat sa walang tigil na ulan. Ayan, no? Grabe. Saging, medyo matumal yung saging natin ngayon, maulan eh. Guys, so labong, oh. Grabe. Ano lang, ilang araw na ulan na, pero grabe ang tinaas ng mga gulay natin ngayon. Grabe. Ayan, prutas natin, parang wala. Wala masyadong bawas. Lahat ng prutas walang ano, walang bawas. Lalong-lalo na yung saging natin, oh. Basta tag-ulan, mahina ang prutas. Ganun ba talaga yon? Pag tag-ulan, mahina yung bintahan ng ating mga prutas. Yun, pakishare na lang ng video. Maraming salamat. God bless po sa inyo. At mag-ingat po ang lahat sa ulan, lalong-lalo na po sa mga binabahang area. Ayun, thank you po. Ingat po tayong lahat.